Hello sa inyong lahat, lalo na sa aking mga grupo, I B V Comedy. I miss you guys. At uh, uh, sa video ko pong ito ay meron pong gagaya sa akin during that nago habang nagla-live tayo. So hindi ko po talaga alam na kung sa bawat silent viewing niya ay nakukuha niya talaga yung mga ginagawa ko. So this time po ay for entertainment purposes only po itong aming ginawa at kinuhanan ko siya ng video during that nandito siya sa akin habang dito siya po ay matutulog kasi po mag-isa lang ako dito at yun nga, pagkagaling niya sa work, sabi ko samahan na lang ako. So nag-sleep over siya dito sa akin at hindi ko inaasahan na kapag nandito na pala siya ay maaari niyang gawin yung mga ginagawa ko. So sana ay mag-enjoy po kayo at kung naging demanding ba talaga ako sa inyo, I'm so sorry guys, pero yeah, let's watch and enjoy. Sa
Kick.
One eternity later.
Welcome sa ating live. Diyan mo lang kayo guys ha, kasi nagpe-prepare pa ako ng pagkain ni Lolo. Tambay lang kayo guys. Mag kumustahan muna kayo dyan guys. Ito yung reaction niya. Tapos ganyan-ganyan siya. Tapos maya-maya, may nakaano na niya ng headset. Tapos akala niya na-mute niya. Yun pala, may sound. Tapos may message ako sa kanya. Madam, yung ano mo, naririnig yung kwentuhan niyo about sa manok. <laughs> Di ba yung dati nung message ako? <laughs> Oh my.
Naririnig mo?
Ha?
Naririnig talaga?
Yung sa manok lang yun na ano, tapos di ba nag-message ako sa'yo? O yun. Ay, ganyan. Kumusta guys? Tapos ganyan, ganyan, kay Karpintero. Oh my goodness, ano gagawin ko dito?
No, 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 no.
Magla-live ako gano'n ng ilang oras. Tapos, kay Karpintero, replay. Tapos, ano naman din, replay. So, anong gagawin ko dito? Nagsasayang lang ako. Ah. Nagsasayang lang ako sa pinagagawa ko dito.
Kuwang-kuwa yung <laughs> kuwang-kuwa yung ano ko eh.
Nagsasayang lang ako sa pinagagawa ko dito. Puro na lang kayo replay. Hanggang Huwebes na nga lang yung live natin. Hindi nyo pa magawa-gawa-gawa. Ano ang pinagagawa nyo? We, Biyernes, Sabado, Linggo, ha? Ang laki, grabe yung time na binigay sa inyo. Wala man lang kayong mga video. Puro yung replay. Ano ba to? Gusto nyo pa bang ipagpatuloy ang grupo na to? Hindi. <laughs> Sabihin nyo, kung, kasi kung ayaw nyo na. Ay, ka na rin. Ah, okay. Pasensya na po, madam. Ito, madam. Pasensya na po. Ipagpatuloy po. Sabi ni Kapritero, ipagpatuloy na po natin, madam. Huwag naman po ganun, madam. Sige, bituhan niyo kung ano yung majority. Doon tayo. Sige po, madam. Next day. Hi, guys! The next day. Kumusta, guys? Oh, buti naman. Eh, ganun siya. Ganun si madam. <laughs> Wow, buti naman. Mas maigi pa itong Tuesday group. Lahat sila may mga premiere. Si si Ma'am Heidi nga, oh, busy din yan. Oh, si Ma'am Lynn, oh, kahit na alas onse na ano, kahit paano, nag-ano-ano rin ako, di ba? Ang apakasipag talaga itong mga Tuesday group. Pero yung Monday group tsaka Wednesday group, apaka ano niyo. <laughs> Sakit ng ulong binibigay niyo sa akin eh. <laughs> Sure, ganun siya magalit.
Aray ko.
Ganun siya na magalit. Buti pa ng Tuesday group na pagkasipag. Kayo naman ka. Alam niyo ba guys, si Ma'am Lynn na yan guys. Ay, wala ka talaga ano na yan. Bago yan magsalita, tatawa muna yan.
Totoo naman.
Tapos ako kasi, nakanood din naman ako. Oh, grabe ka naman madam. Pinapahiya mo talaga ako. <laughs>
<laughs> Siniraan ako, oh. Ginagaya ko.
Ah, ganun talaga. Oh guys, ngayon kay ilang minutes lang naman yung premiere ni ano guys, ni ano ba to? Ni Eduardo Nicolas. Magkantahan po muna tayo. Anong gusto niyong kanta guys? Mag-request lang kayo. Tapos ako, panay ako request. Hindi naman din kinanta. Puro ko request. Ilang kinanta niya talaga, pang puso-puso. Parang request ko yung pang, pang, pang disco-disco sana para mag...
Ay, hindi ko naman kasi alam yun.
Di ba? Nakailang request ako, hindi naman kinanta. Ay.
Hindi ko kasi alam yun eh.
Wala talaga. Oh, shout out dyan sa'yo, Ma'am Lynn, na puro ka lang. Iwan ko lang kung naririnig ba tayo dito kasi naka-silent naman daw sa silent viewing. <laughs> Ah, ay.
Sa ulong sa ulo eh.
Ah, oh, oh. Tapos mag-good night niya. Hey, good night, guys. Mag, mag-advance na ako ng pagsabi sa inyo ng good night kasi baka mamaya eh nakatulog na ako. Ako'y magliligpit ha. See you all tomorrow ha. Dapat yung mga premiere no, di ba? Sabi ko sa inyo, dapat three o'clock nakapag ano na kayo. Nakapag-post na. At saka kung mag-replay kayo, dapat anuhin nyo na rin yung mga replay nyo, mag-adjust, adjust kayo ha. <laughs>
Demanding pala ako.
Ah.
Demanding pala ako.
Ayusin nyo, di ba? Sabi ko naman pinupost sa inyo, ganito, ganito, ganito. Dapat three o'clock, di ba? Masunod naman kayo. Hindi yung magpo-post kayo ng late na alas siyete, tapos alanganin na sa oras. Eh ako magkaundagaga na, wala na akong time mag-adjust ng ano nyo, sa premiere nyo.
Kaya yun lang guys. Bye for now. See you tomorrow, okay?
Tomorrow again.
<laughs> Ako.
Sa bawat isa sa atin, meron talaga tayong mga kaibigan na katulad na kaibigan ko. Hindi man siya seryoso paminsan-minsan, pero nagsiseryoso din kapag ka kinakailangan. Yung mga kaibigan kasi kapag ka alam niyang nandun ka sa point na hindi maganda yung nararamdaman mo, sinasamahan ka niya hanggang sa maging maayos ka. So, yan guys. Nakita natin na ginaya niya tayo at nakuha naman niya. So, sana nag-enjoy kayo.